Ipinagdiwang ni Leon Barretto, bunsong anak ng dating mag-asawang Dennis Padilla at Marjorie Barretto, ang kanyang ika dalawampu't isang kaarawan kahapon araw ng Martes, April two, twenty twenty-four. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang mensahe ng kanyang mga kapatid na sina Danny, Julia at Claudia Barretto na makikita ang mga larawan nila kasama ang kapatid. Hindi na rin bago sa mga netizens ang taon-taong mensahe ni Dennis Padilla para sa kanyang mga anak kay Marjorie kapag nagdiriwang ang mga ito ng kani-kanilang kaarawan. Sa pamamagitan nga ng isang Instagram post, ipinahayag ni Dennis ang kanyang pagbati sa anak at kasabay nito ang kanyang madamdaming mensahe. Ibinahagi niya ang kanyang larawan na hawak-hawak ang mensahe para kay Leon. At kalakip nito ay larawang kasama niya si Leon noong bata pa ito. Anya sa kanyang mensahe, "Dear Leon Marcox, happy birthday anak. God bless you more. Papa, April two, twenty twenty-four." Caption naman niya dito, "Dear Leon, happy birthday anak. Love you. Hope to see you soon." Kasabay ang praying hands, cake at heart emojis. Mababasa naman sa comment section na tumugon sa post ni Dennis ang kanyang anak na si Leon. Nagpasalamat ito sa kanyang ama. Anya, "Thank you Papa." Kasabay ang smiling at praying emojis. Marami sa mga netizens ang natuwa sa pagsagot ni Leon sa birthday greetings ng kanyang ama. Saad ng ilan sa nagkomento, "Wow, bigla akong masaya. Thanks God at okay na po kayo sa papa nyo. Hopefully to see you reunite with your papa together with your sibs Juju and Chloe." Pinagpapala ang anak na may respeto at paggalang sa magulang. Good job Leon Barretto. Ano man ang pagkamali ng magulang dapat niyong isipin na ama mo pa rin yan, kaya dapat respetuhin at bigyan ng pagkakataon na magbago. It's so nice, dahil yan lang ang nagpapasaya sa mga magulang, sana tuloy-tuloy na maayos ang relasyon niyo sa Papa Dennis niyo. Good heart sa anak mo idol and happy birthday po. Matatandaan na nauna nang nagpaabot ng pagbati si Julia Barretto sa amang si Dennis sa kaarawan naman nito noong February nine. Maikli man ang naging mensahe ni Julia para sa ama, ay sinabi ni Dennis na napaluha siya at hindi niya inakala na babatiin siya ng anak sa kaarawan niya. Napakasaya noon ni Dennis at sinabi pa niya sa isang interview na sana ay maging ang iba pa niyang anak na sina Leon at Claudia ay makapalitan rin niya ng mensahe sa darating na mga araw. Kaya masasabing wish granted para kay Dennis ang pagtugon ni Leon sa kanyang mensahe para sa anak.